Hello po, magandang araw po. Ah, kwento ko lang yung naranasan ko na mga sintomas ng anxiety depression. Um, yung s- ano ko kasi, yung anxiety depression ko is yung general. So yung yung pinagdadaanan ko start nung nung umpisa, simula nung umpisa hanggang ngayon, iyon yung iyon yung itatopic ko ngayon. So baka may makatu baka makatulong din sa katulad kong mga nagdadanas din na ng anxiety depression na sobrang hirap po talaga. Tuwing aatake siya is hindi mo alam kung ano yung mararamdaman mo. So first po, una kong naramdaman is nung, ah, nalimutan ko na yung date, yung exact date nun, pero yung first time ko naramdaman niya is akala ko bumaba yung, bumaba yung aking, ah, yung B P ko. Nag-B P po ako, sobrang baba. So akala ko it's because da, because dun sa B P na yon na baka may something ano. Tapos ang nararamdaman ko po is dito. Manhid siya, umaakyat dito hanggang dito. So natatakot po ako. Ah, i-, nilalabanan ko yon. From the very start, nilalabanan ko na siya. Kasi may trabaho din ako noon. So, ah, may time po na papasok ako sa work na naramdaman ko yon. Sabi ko, kay, nakaligo na ako noon, kaya lang nilalabanan ko and ayoko ring matakot yung family ko. Sabi ko, kaya ko to. Then after nun, di nakatra, nakapasok naman po ako, naging okay siya. After ano, after mga minuto, gano'n, naging okay siya, nakapasok ako. Then su-, su-, sumunod, kinabukasan is yun na talaga yung naging ano na, ah, hindi ako nakat-an. Una po is may bumabatok yung aso sa labas, nung gabi yon. Bumatok yung aso sa labas. Tapos, nag, nagising ako, bumangon ako, tinitingnan ko. Then sabi ko, wala naman. Tapos, ayan na, uma-, uma-, nagmamanhid na siya, umakyat pa ganun, kalahati. So, doon na nag-umpisa na natakot na ako ng sobra. Natakot ako ng sobra no na, ayan na, na, namanhid na yung bang, buong katawan ko. Ah, wa-, na nahihilo na ako. Yung, ah, yung mat-, yung paningin ko is gumaganon. Ay, that time po, yung mother ko nandun sa baba, tsaka yung father ko sa baba natutulog. Tapos yung kap-, yung kaibigan, ah, yung tinuturing na naming kuya, si Kuya Eloy, dito naman po sa isang kwarto. So sabi ko, kinatok ko na siya. Pero that time, di ko po ginagawa yun kasi ayoko po, una-una ako po yung tao na ayoko nang iistorbo at ayoko maging burden. Ayokong maka, ano, Pero sa dahil sa takot na rin po nung naramdaman ko, kinatok ko na si Kuya Eloy. Sabi ko, "Kuya," nakangiti pa ako noon, "Kuya," sabi kong gano'n, "masama po yung pakiramdam ko." Tapos nat parang naano rin siya, tapos nataranta sila. Then sabi ko, "Ma," tuma- tinawag ko na si mama ko, si papa ko, yun yun na po yung pala na na namamanhid na po yung kamay ko, nanlalamig, buong katawan ko, para akong lutang, gum- ang gaan-gaan ng pakiramdam ko na hindi ko alam kung ano, tapos ang tingin ko sa langit, nagbe-blurry na siya, sabi ko Hinalikan ko yung mga anak ko bago ka ako dalhin sa ospital kasi sabi ko, "Baka hindi na ako makabalik, sobrang takot ko." Tapos habang naglalakad kami papunta dun sa has- sasakyan ah, ano Kaya ano na ako, groggy po yung ano ko, nalalamo- lambot na lambot ako na hindi ko maintindihan. Ang tagal po, ang tagal nung episode na yun. Tapos nung nandun na kami, hinihintay namin sasakyan, yung bukyo ng kapatid ko, tumingin ako sa langit, nagpi-pray po talaga ako, "Lord, ayoko, 'wag po." Tapos ayun na, yung nasusuka na ako, ang lamig ng kamay ko, manhid na siya, manhid na, wala na akong maramdaman, ang lamig, lamig, lamig. Papa ko takot na. Then na dinala ako sa ospital, sa E R. Ah, pag ano ko dun, ah, inadmit naman ako sa E R. Tapos after ng ano, ah, ah, sinwerohan ako. Tinest ako ng ano, normal naman po. Pinalabas din ako ng umaga. Then pagkatapos nung umaga katapos nun, iniuwi ako sa bahay. Pag-uwi ko sa bahay, tanghali umatake na naman, nagpadala ulit ako sa ospital. Tatlong ospital yung dinalhan ko at yung last dun na ako na-admit talaga at dun na rin namin na na- nalaman na ah, may ans- yun nga, anxiety depression yung ano ko nun. Anxiety, depression, then ang daming mga test, pina- ah, nalimutan ko yung test na inaano dito para lumambot daw yung gan'to ko kasi nga yun yung nagiging cause. Tapos yang tido- to the echo, E C G, yang yung ultrasound sa gan'to, yang C C- C T scan, wala, normal lahat. U- U T I, lahat normal. Then yung doktor nag- ang dami kong doktor nun, hmm, normal naman daw. Then nandun ako sa ospital, may time na umatake siya. Gusto kong magtatakbo, gusto kong tumalon sa bintana. Alam mo yung ang hirap po talaga, ang hirap-hirap tuwing dada- dadaan yung ay episode na yun, yung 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 pakiramdam na yun, aatake, iiyak ka. Minsan gusto mong umiyak pero walang lumalabas, gusto mong sumuka pero walang walang wala kang maisuka. Mi- madalas pa gabi, yung takot, yung takot na lagi mong nararamdaman.
Hindi mo alam kung anong mga sagot, ang dami mong katanungan, lagi kong, ang laging pumapasok sa akin is aneurysm. Yun po yung kinakatakot ko talaga. Then po, <clears throat> up to now, then medyo nung mga ano, nakakapag-work pa naman ako, nagagawa ko yung iba kong trabaho, ibang ano ko, pero yun nga, lagi akong, lagi akong matamlay, lagi akong kabado, lagi akong may pangamba, lagi akong hindi ko alam ang gagawin, lagi akong takot para sa buhay ko, sa buhay ng pamilya ko. Konting makarinig ako ng ano, nagpapanik ako. And yun po yung start nung, nung panic ko na hindi ko alam kung bakit ko naranasan yun. Ah, ako po kasi yung tao na ma- matiisin. Matiisin ako, tinitiis ko, masyadong masipag. Yun pala, hindi nakakabuti rin masyado yung ganun, na titiisin mo, so, so sisipagan mo ng sobra, to the point na yung sarili mo na pala yung sinisira mo. Dapat lagi kang magtitira kasi hindi mo nga kayang mahalin yung sa yung pamilya, mama, hindi mo mamamahalin ng totoo yung pamilya mo kung yung sarili mo mismo hindi mo kayang mahalin. Hanggang ngayon po, nagdadanas pa rin ako. May mga, may mga episode katulad ngayon. So, nag-decide po ako na, na i- ibahagi itong mga pinagdadaanan ko about anxiety, depression, na baka may mga ma- makatulong din to sa mga tao ngayon pa lang din nakakaranas ng mga ganito. And sa, siyempre po may mga tanong din ako na hindi ko pa alam na saan yung may mga, yung mga taong nagdanas na is makatulong din sa akin, makatulong din sa mga tanong ko upang malampasan ko rin tong pinagdadaanan na depression na to. And yun lang po sa ngayon. Maraming salamat po.